Sa wakas, makakaakyat na rin tayo, mga buddy, din sa glass walkway. So meron na tayong ticket for only 300 pesos. Makakapaglakad na ulit tayo dito. At ayon nga dito sa nakausap natin sa mismong kantin na nandito sa ilalim, ay mga 15 minutes kayo maglalakad at papasyal dyan sa mismong glass walkway. So matagal-tagal na rin natin hinihintay na magbukas ito. Actually, tayo yung unang nakapag-vlog din dito noong ginagawa pa lang to. So ngayon na pinupunasan na yung mismong lalakaran namin. So while waiting, sightseeing muna tayo dito, mga buddy, para maipakita ko rin sa inyo yung kagandahan ng lugar na to. At syempre makikita rin natin ang iba't ibang reaksyon ng mga tao mamaya kapag naglakad sila sa glass walkway. Hindi nakasubok na ngayon din eh. Aba, ay kung hindi pa, ay pumarini na kayo ano, at ari ay open na for public. For only 300 pesos ay mae-experience ninyo na maglakad dito sa glass walkway. First ever dito sa Batangas. Eto na. Makakapaglakad na ulit tayo dito sa glass walkway. At sasamahan tayo ni Ma'am. Good morning po. Ayan, sakay tayo sa elevator. Bali, ilan pong minuto po ang Opo.
Allowed po? 10 to 15 minutes po. Hello!
Ayan. <laughs> So, ayan, no drones allowed. Ano? Hindi tayo pwede magpalipad ng drone dito. At Kailangan nating magsuot ng shoe cover.
Sir, ng shoe cover.
Ito tayo ng
Tama ko dyan.
Kuya, okay na gayan?
<laughs> Kasama pa si ano, si 59, no? <laughs> So ayan si Sir, naka-follow sa atin yan. Sa pangalawang pagkakataon, makakapaglakad tayo dito sa glass walkway.
Dito din, dito.
Unang tapak. Woo!
Medyo kapit lang tayo sa ano, medyo basa-basa pa.
Oo.
Ng hamog.
Grabe, mga buddy. Well, hindi na masyadong nakakatakot eh pag naka dalawang beses ka nang makapaglakad dito. So first time natin, kasama natin nung si ano, si Sir Jojo. So gusto kong makita yung mga reaksyon ng mga tao na maglalakad ngayon dito. Eto na, nandito na tayo sa pinakadulo ng glass walkway. Para ka nasa Titanic. <laughs> So may mga parating na ibang mga kababayan natin. So tingnan nyo naman yung aking kinatatayuan, no?
Hi, Kuya.
Hello po. Ayan.
Nagba-vlog po kayo?
Opo.
Good morning. Hi, guys. Nandito po kami sa Batangas
Kumusta po experience niyo po sa glass walkway?
Natatakot po kami.
<laughs> Ayan si ate, oh, nakakapit na kay ano, kay kuya.
First time
At least ma-overcome nyo yung ano nyo, yung fear of heights.
Ano mo rin yung ano mo?
Dalawa, Hindi, dalawa kami. Uy, Ate Ning.
Huwag ka kasi tumingin sa baba.
So, tingnan nyo naman mga buddy kung gaano kaganda itong view dito sa baba. Kitang-kita ang Mindoro Island, Isla Verde, Tingloy. Sila yung kasama natin dito sa Glass Walkway. So meron pang mga paparating na mga gusto maka-experience dito. Ito naman yung view dito sa kabilang part.
Okay.
Ang ganda, di ba?
Hello!
Ayan po. Sila ma'am, nawala na po yung nervyos nila, nawala na. Dito naman tayo sa kabilang side, maglalakad. Nandun yung ano, yung kaba mo, pero ano eh, pero may tiwala ka naman na ito eh, hindi basta-basta bibigay. Tsaka tested na naman itong mga buddy na bago nila binuksan, nagkaroon ng dry run at kita naman yung pagkakagawa nitong glass walkway na to. Napakakapal ng glass. Magandang gawin yung mga buddy, no? Kapag pumunta kayo dito, diretsuhin nyo muna ng lakad. Tapos saka kayo bumalik para mag-picture-picture, mag-video, para at least ay ma-experience nyo talaga yung ano, yung kabuuan nitong glass walkway na to. So mula doon sa gilid, maglalakad kayo hanggang doon sa dulo. Then pabalik dito sa kabila. Ito naman yung view dito sa pinakagitnang bahagi. At patuloy pa rin natin nilalakad itong glass walkway. So susulitin natin syempre yung ating 300 pesos. At babalik ulit tayo. Naipakita ko muli sa inyo ang ating experience dito sa glass walkway at saka ganun din yung mga nakasabay natin na naglakad na kung saan yung iba nga ay ninenervyos pa. Pero pag tumagal kang nakatambay dito eh parang ano na lang sa inyo, ano, walk in the park na lang mga buddy.